Huwag kang uminom ng cloves water kung ayaw mo mangyari sa katawan mo to. Huwag kang uminom ng cloves water kung ayaw mong bumaba ang sugar level at BP mo. Diabetes ka, high blood ka, huwag kang uminom nito. Napakaganda lang naman ng pakiramdam at nakakagaan ng pakiramdam ang pag-inom ng cloves water. Kasi nga bababa ang dugo mo, magiging normal ang BP mo at pati na rin yung sugar level mo. May UTI ka, constipated ka, bloated at nahirapan dumumi, huwag ka nang uminom neto. Kasi pag nag-inom ka ng cloves water, makikleanse ang pantog mo, pati yung bituka mo. Hindi ka na mahirapan umihi at dumumi. May asma ka, lagi kang inuubo, nahirapan kang huminga dahil sa plema mo. Huwag ka nang uminom neto kasi ang cloves water pag ininom mo to, natutunaw lang naman neto ang plema sa lungs mo. Marami kang tigyawat, namumutiktik na yan sa mukha mo. Huwag mo nang gamitin to kasi pag nilagay mo yan sa vitamin C toner mo or kahit anong toner mo pa dyan, mabilis matuyo ang tigyawat mo. At huwag na huwag kang uminom ng cloves water kung may insomnia ka. Kung ayaw mong as in hindi ka na talaga makatulog. Kasi mapapasarap tulog mo pag uminom ka ng cloves water. Nako. Kaya wag mo nang inumin yan kung ayaw mo magbago buhay.